Guys, Wanderis, sa pagkakataong ito, mapapanood ninyo ako na kumakain.
Wiggle, wiggle.
Oh, ito na lang. Oo. Oo. Sitaw, sitaw guys. Sitaw. Kakain niya sila. Sitaw.
Beans, wala naman sitaw ang Mickey.
Beans. Beans. Right. Guys, kaway-kaway dyan sa kumakain ng ganito, oh. Kanin at saka, ano to, pansit canton ba to? Bihon o Mickey. So, ito yung aking pagkain ngayon. At kasalo natin yung mga alaga kong uwak. Aray, aray, ang talim ng kuko mo, aray. Ayaw, ayaw. Ang tatalim ng kuko nyo. Tatalas ng kuko. Grabe, sobra. Hindi na pwede kayong kumapit sa akin. Ah, sakit. Oh, ito na lang. Oo, oo. Oo. Oo.
Isa rin sa gusto nilang pagkain, Mickey. Yan, Mickey bihon. Kakain sila, oh. Tapos, samahan mo ng kanin. Oh, ito dito. Wala yung isang ingay ah. Papaasawa ah. Yung iba, wala. Nagpapaasawa yung iba. Palagi ko yung iba nagpapaasawa. Sitaw. Oh. Sitaw, sitaw guys. Sitaw. Kakain niya sila. Sitaw.
Beans, wala naman sitaw ang Mickey.
Beans. Beans pala, beans. Baka naman pwedeng ako naman ang kakain. Guys, nakaranas na ba kayo ng ganito? Kanin ng, pagkain nyo kanin, pero ang ulam nyo, Mickey. Masarap din naman, masarap. Pag laking probinsya ka, pag ikaw ay laking probinsya, normal na yung gantong ulam at saka kanin. No, diba? Let, alis na kami. Babalik na kami ng bayan. Alis na kami. Balik na kami ng bayan. Nasaan yung ano? Nasaan iba nyo kasama? Wala. Maingay yung iba. Guys, yung ibang uwak, na doon sa malayo. Naririnig ko nag-iingay. Pero malayo dito. Hindi ko na tinawag. Kasi paalis na rin kami maya-maya. Pagkatapos ng kumain, alis na rin kami. So, sunod na lang. Nabalik ko. Saka kami nagkita-kita. At least ito, may sumalubong pa rin sa atin. May nakipagbanding pa rin sa atin. At may sumalo pa rin sa pagkain.
Ano ka na?
Ang karne. Karne. Ito guys, oh, karneng luto. Bigyan natin sa kanila. Oh, wag sasayangin ha. Lutong karne manok yan. Karne manok yan, luto. Paborito niya yan. Manok yan eh, karne. Ba? Kinain ka agad, oh. Oh. Patikimin natin to isa. Karne. Karne, karne. Paborito niyo yan. Ha? Eh.
Ayun na, busog na. Mm. Mm. Ayun na, busog na. So, salamat guys. Pa-subscribe na lang yung aking YouTube channel at pahit na rin yung bell icon para updated kayo sa mga susunod kong videos. Thank you guys. God bless you. Maraming maraming salamat.